Hello, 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 ka-Chubs. Good morning, good morning. Bali, maaga tayo ngayon mag-aalmusal. Shout out naman kay Kachubby Mother Lilibeth Domingo. Hinatiran tayo ng, nagpa-order tayo ng palabok. Dalawa, tag-isa kami ng Junakis ko. Tapos meron tayong ensaymada, tsaka syempre yung kapeng walang kamatayan. Diyan na lang tayo mag-aalmusal kasi itong alaga kong pusa, oh, nakapatong pa talaga dito sa ano ko. Diba? O, ayan. Maaga na tayo mag-aalmusal para may energy naman tayo, ka-Chubs. Kasi ayan, oh, may mga labahan kami, ayan. Tapos ito nagwa-washing kami dito. Ayan, naglalaba kami. So, kailangan na natin ng maaga na mag-almusal para may energy naman tayo. Good morning, good morning. Almusal tayo, ka-Chubs. Maraming salamat kay Kachubby Lilibeth Domingo. Mother, mabuhay ka. Ayun lang. Thank you for watching.